Here. Dito kami sa, ano, magsisimba kami guys. Kami lang muna ang dalawa. Ang dalawang, ay!
Ang dalawa.
Nagsama ang dalawang mas katagpa. <laughs>
Oo, pero mas masakit yung paa mo.
Oo, mas masakit ang paa ko talaga. Ano, may dala akong gamot.
Ano ka?
Mm, oo, iinom ako mamaya.
Inom ka. Ay, mag-C R muna tayo.
O, sige.
Malagay muna tayo ba?
O. Ihi ka ba?
Oo.
O, ihi daw muna kami guys.
Inom muna tayo bago ang lahat.
Ihi muna kami.
Para papunta doon.
Uh, mga mababa ng matris namin guys.
So go and tell, so go and tell everybody that you like me. So go and
Dito kami guys. Na. Ayan. Pasok na kami guys sa tindahan.
Pwede mo ako Katawan at nagaganap sa mga handog mong buhay at pag-ibig, pamilya at kaibigan. Pagpalain mo sila sa pamamagitan ng iyong patuloy na pananahan sa kanila. Kupkupin mo sila sa iyong pagmamahal upang matamasa nila ang darating na mga masayang taon. Lahat na ito naway maging kalugod-lugod sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Panalangin naman sa ating mga
Tapos na ang misa. Labas na kami guys. Punta tayo na Avenues.
Para makasave pa kayo.
Ako na lang. Ako na lang.
Sana all.
Ako, ako na nga lang baga.
Rich kid yan.
Huwag ka na. Go! Hangin guys. Sobrang hangin.
Hangin niya ay.
Sobrang hangin. Punta tayo ng Avenues Mall.
Alam mo, tamang-tama, nung dating tayo doon, ay, uminom akong tubig, eh, di ba?
Oh, sobrang let's go.
Tara, let's go.
Tawid na tayo guys. Grabe yung buhok natin pa. Maano yung aming buhok guys. Ang hangin. Windy. Windy, windy. What that guys? Ayan po yung sumama sa ating video. Makita niyo.
Wala na. Doon sa kanila.
Ayan.
Masila. Maliwanag ang buwan.
Ang salamin. Ano, matangkad?
Kaya mo, di ba parang ang gaan ng ano, naka-square pants lang tayo. Noon, naka, ano, pantalon, tapos hanggang, hanggang nag-dress. Ngayon, square pants naman.
Kailangan ko mag-upload guys. Oo. Kay bira lang kami magkasama niyan guys. So, kay bira man lumabas.
Kaya nakakapagod, no?
Oh, gastos kasi sa labas guys. Paano yan? Wala kami mga nag, ano, manlilibre.
Ay, hindi, laki.
Andito na kami guys sa entrance.
Entrance.
Dito tayo.
Ayan.
Entrance.
Malamig na. Ah! Ayan, ayan, ayan. Dito na kami. Dito na kami sa loob ng Avenues Mall.
Ah, mismo.
Mm-mm. Kasi, dito sa ano, Dulo. Di ba ang dulo dito?
Oo, dito, masarap. Sabi mismo.
Let's go! Mag-C R ulit kami, guys. Ah. C R. Hindi yan, nakatingin yan.
Madami sa
<laughs> Double eyes.
punta tayo ng ano, pagkatapos sa Matsa, ay hindi ganun ba?
Hmm?
Ayun, doon siya ay ano, wala na basta. Sukot, sukot.
Isa pa lang. Ay, wa!
Sa akin, ayaw naman ito. Pero kanin ako, di ko laman.
So, let's go. Tapos na kami mag-retouch, guys. Fresh na ang mga inday. Fresh na.
Fresh like a diamond in the sky.
Yeah. Yeah, yeah. Fresh na fresh.
Fresh na. Hindi na, ano, hindi na dugyot.
What? Sabay dugyot eh. Ano yun? Padala muna tayo ng pera. Yan. Kami dalawa. Papadala ng pera muna. Budget ng mga Junakis.
Point one nine.
Natin. Ayoko nang ganyan. Hindi, ito, ito. Fashion ba? Kasi may damit na ako dun eh. Ano na lang, sandals.
Magkano daw ang
Ano ba?
sa ano, one forty-six, one hundred. Ano na? Ano man? Diyos ko, magkano-ano ka naman.
Magkano?
Hindi pwede ito sa'yo.
five ninety? Ay, oo, matigas.
Ito, ito, be. Ito ang maganda sa'yo.
Mm-hmm. Kaso matigas na. Maganda talaga siya, be.
Hindi, ito ang maganda sa'yo.
Ito ang maganda. Kaso nga matigas eh.
Hindi ito. <laughs>
Ito. Ito, oh. Oh, ito yung sinasabi, oh.
Oo, maganda.
Oh.
Ito yung bagay.
<laughs> Matagal pa din birthday ko. Oy, hindi yon. Ang ibig, naghahanap talaga ako pag pupunta ako dito. Titingin ako dyan.
one forty-six.
Let's go to the moon. Let's go to the moon.
Sure kami sa sabaw dyan.
Titingnan natin.
Ang bibilhin lang natin snack box.
<laughs> Oo, yun na lang.
May kanin naman natin.
Oo. Yun na lang.
Hindi lang <laughs> dito. Pero may mas masarap sana talaga pag may sabaw. Tapos tatay naman ng kape mo.
Mm. Ang kape. <laughs>
Mo, dati ko pa pangarap ganyan o makano na ganyan ang teddy bear ba, yung human size.
Nag-alin?
Kaso ang hirap din naman yan.
Dito ka nga sa kabila, di.
<clears throat> Ayan ba, yan o. Videoan mo, yan yung pangarap.
Ah, ah, oo, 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 mahirap yan, be.
Videoan mo. Oh, yan yung pangarap kong ano. Ito yung pangarap kong ano, may magbigay sa akin. Ito pala ko eh. Kaso pangarap ng, ayoko din ako ang bibili sa sarili ko. Ganun din.
<laughs>
Pero dati pa talaga, pero eh, may one five ng ganyan eh.
One five ba?
Oo.
Mura lang pala yan?
Oo, sa Pilipinas.
Hmm, makabili nga ako niyan.
Human size, pero hindi ganun kataba.
Maliit lang.
Malaki siya, bi. Parang kasing laki nga ng tao.
Ah.
Tingnan mo, gusto ko more. Eh, di, ano, nahuli sila. Kulong sila.
Next time. Ano na second ko?
May kanin.
Yung paper bag namin, ang laman ay kanin.
May kanin. May tubig.
Oo. Dito tayo sa Bacolod Restaurant.
Ate, gusto niya kumakilala pa.
Order tayo ng sinigang na bangos.
Hindi tayo nag-video.
Tapos na kumain ang dalawang inday. So magre-retouch na ulit kami, guys.
Busog na Busog na kami.
Busog na kami, guys, sa isang order na bangos.
Kaya pala pakiramdam ko parang lumulong.
Sinigang na bangus, guys. Masarap. Maliliit lang ang hiwa niya. Oo. Pero masarap, guys.
Apat na piraso.
Sabaw pa lang ay.
Ulam na.
Oh, yes.
Tapos nagbaon kami ng kanin.
Oh, di ba? Swak na swak.
Para sa ano.
Ayan, tapos na naman ang dalawang inday.
Um, nag-refresh na.
Nag-refresh na kami ulit.
<laughs> Pagkatapos kumain.
Oo. Cute niya. Cute niya, guys, oh. Mm. Hindi namin kaya yung presyo ng, ano, ng Max.
Hindi namin kaya ang presyo ng city center.
<laughs> Pang, <laughs> pang dragon gift lang to.
Center kami.
<laughs>
Are you sure about that?
Apat na mga mata namin, guys.
Okay lang yan. Please, klaro.
Laro ang aming mga paningin.
<laughs> Klaro ang buhay. Ano check? Ito dito, ano ito? Mahal ko?
Ay, ito.
Dalawa, dalawa. Isa lang, isa lang.
Ano yan? Ano, four point nine? two ten riyal.
five point nine, four point nine.
Oo, isang piraso lang. Pero ano yan, be? Branded man din kasi.
Branded man. Pero, mahal.
Mahal. Mahal ang bilihin.
Hmm. Three? Yeah, ladies room.
Huh?
Nagbibidyo ka pala?
Huh? Ang cute niya, oh. two point <laughs> Cute niya, di ba?
Magkano ba? Hmm.
Ito, oh, ito siya, oh.
two point five.
Hindi, ito yung ganito, di ba?
Lalo.
Kasi bira lang to, guys. Oh, may lagay ng pera, cellphone. Oo. Cute niya.